Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo. So marami ngayon ang nagkaroon ng ganitong monetization tool. So ayan po, kumusta na po ang lahat? Nakapag-set up na ba ng subscription tool? So para po ito sa mga nabigyan ng subscription tool. Ay katulad po sa akin ay meron na po akong subscription tool. Ang tanong, meron bang mag-subscribe kaya sa atin sa page or sa profile? Dahil kapag nag-subscribe po ang isang creator sa atin ay magbabayad po sila. Depende lang po yan kung magkano po yung price na sinet ng isang creator. Ang pinakababa ay 55. So sa akin, yan po ang sinet ko nga price, 55. So kapag merong mag-subscribe sa akin, so magbabayad po sila monthly. Depende po kung magkano yung price na sinet sa isang creator kapag nag-subscribe po. Kung walang mag-subscribe sa ating page or profile ay wala po tayong earnings. So yan po ang totoo. So yan lang po ang share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching and bye-bye.